Pagkuwestiyon sa 2025 national budget, bahagi ng destabilisasyon ayon kay PBBM. Narito ang Newscoop ni Kim Gomez.
Itinuturing ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bahagi ng destabilisasyon ang pagkwestiyon sa Korte Suprema ng ilang individual at grupo sa legalidad ng 2025 national budget. Tahasang sinabi ni Pangulong Marcos na sa kanyang pananaw, nais ng mga taong kumukwestiyon sa pambansang budget na tuluyang magsara ang operasyon ng gobyerno para maipagpatuloy ang tangkang destabilisasyon. Ipinunto ng presidente na sakaling hindi pumabor sa pamahalaan ang pasya ng kataas-taasang hukuman kaugnay sa pambansang pondo, walang contingency measures ang gobyerno, kundi tuluyang isara ang operasyon. Gayunman, kumpiyansa ang Pangulo na sa pamamagitan ng Office of the Solicitor General, mailalahad at madedepensahan nito ang posisyon ng gobyerno sa pambansang budget. Giit ni PBBM, nagkausap na sila ni Solicitor General Menardo Guevarra at tiniyak niya sa kanya ni OSG Guevarra na matatag at matibay ang posisyon ng gobyerno sa usapin ng pagiging konstitusyonal ng pambansang budget. At yan ang Newscoop. Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.